Ito ang Cavite Vlog!
Magandang araw, Caviteños! Biglaang trip na naman tayo kasama ang Kulitan and Good Vibes Vlog kung saan ay lulusong kami sa isang tagong ilog sa Maragondon, Cavite. First time naming pupuntahan ang ilog sa Maragondon para maibsan naman ang heat index o tindi ng init na aming nararanasan dito sa Cavite. Halos isang oras din ang aming biniyahe mula Hillsview, Naic papuntang Maragondon dahil medyo naligaw lang kami ng daanan. Ito na nga't malapit na kami sa aming pupuntahan. Kitang-kita naman ang ganda at ang nakakamanghang rock formation ng ilog na ito habang binabagtas namin ang daanang ito patungo sa aming destinasyon. Finally, narating din namin ang ilog ng Maragondon.
And hi guys, nandito kami ngayon sa Tulay Uno, Kanluran, Maragondon, Cavite, kung saan aming binisita itong ilog dito. Galing kami ng Hills View sa Naic, papunta sa Maragondon. Siguro ang biniyahe namin mga 30 o 30 to 45 minutes. O, kumusta mga person? <laughs>
Ayos!
Pagod kahit di pa nakakaligo.
Oo, maganda.
<laughs>
Kuweba, kuweba. Mga kuweba ba?
Ah, meron?
Oo. Doon sa taas.
Ah, talaga?
Oo. Sarap magtalon doon.
Nakaligo ka na rin dito?
Oo.
Ah, so maraming beses ka na nakapunta dito?
Yan trainingan ata ng ano, Marine.
Ah. O, kamusta mga person dito? Pagod? <laughs> Ang sarap ng adventure? <laughs>
Adventure na yung travel pa lang.
First time naming puntahan ang ilog na ito sa Maragondon kung saan ay marami rin pala ang dumadayo dito. Napakaganda at nakamamangha talaga ang mga rock formation sa ilog na ito. Ang Maragondon ay mayroong 27 barangay at isa nga rito ay ang Tulay Kanluran kung saan matatagpuan ang ilog na ito. Tinatawag din itong Tulay A Kanluran o kilala rin bilang Tulay Baba River. At dahil mahilig kami sa biglaang lakaran, hindi kami nagdadala ng aming bihisan dahil kami ay mga nakamotor naman at ilang oras lang naman kaming lumalangoy kung saan kami magtutungo. Basta may bitbit kaming pagkain, tubig at pambayad sa cottage na halagang 300 pesos lang at no entrance fee naman, sapat na ito sa aming masayang adventure.
Napakahaba ng ilog na ito na bubungad sa inyo. Malinis ang tubig na dumadaloy dito at hanggang tuhod lang ang taas ng ilog kaya pwedeng-pwede sa mga bata. Pero meron din ditong malalim na bahagi ng ilog kung saan ay ang mga marurunong lang lumangoy ang pupwede dito. May matatanaw ka rin na kuweba rito kung saan ay malayang nakakapasok ang mga naliligo dito noon. Sa ngayon ay ipinagbabawal na ang pagpasok sa kuweba. Bukod sa mabato ay malalim din ang tubig sa bahagi ng kuweba na ito. Ang Maragondon River ay isa sa mga kilalang ilog dito sa Cavite. Ito ay tanyag dahil sa napakagandang rock formation at malinis na tubig. Mayaman din ang Maragondon sa kasaysayan at kultura at ang ilog nito ay nagbibigay ng isang magandang tanawin para sa mga bumibisita at lokal na mamamayan. Nakaka-relax ang view at ang pagsayaw ng mga puno rito na kahit anong tindi pa ng init ang panahon ay preskong mararamdaman ang hangin dito. Talagang maipagmamalaki mo ang ilog na ito sa Maragondon. Kaya naman marami pa kaming lilibutin ng mga ilog, bukal at resort dito sa Cavite na swak sa budget para sa pamilya at magtotropang nagtitipid. Caviteños, narito ang ilan sa happy experience namin dito sa Tulay-Baba River, Kanluran, Maragondon, Cavite. Don't forget to like, share, follow, and subscribe to our YouTube channel. Ito ang Cavite Vlog.
Yan, magandang araw, Caviteños. Nandito kami ngayon. Teka, ano ginagawa ko? Ayan.
Ito ang Cavite Vlog. Ito ang Tulay Uno. Maragondon. Ito ang Cavite Vlog. Ito ang Cavite Vlog. Ito ang Maragondon. 3. Ito ang Cavite Vlog. Ito ang Tulay Uno.